Single mom naperwisyo, napurnadang mag-abroad dahil sa Wattah Wattah Festival. Viral ang Facebook post ng isang nagngangalang Rodlina, matapos niyang ibahagi ang screenshots ng isang post ng anonymous member ng isang di tinukoy na online community page, kung saan isinalaysay nito ang karanasan at naging resulta ng Wattah Wattah Festival sa San Juan City kamakailan. Matatandaang umani ng reklamo sa maraming tao ang naging bas-on sa San Juan, lalo't marami sa mga netizen ang hindi nagustuhan ang ginawa ng ilang mga residente na halos isang timba o drum ng tubig na ang ibinuhos sa mga nagdaang motorista. Ayon sa nagpost, isa siyang single mother na may tatlong anak kaya persigido siyang mag-apply ng trabaho sa ibang bansa. Matagal na raw siyang nagbabaka sakaling makasungkit ng trabaho sa Europe hanggang sa isang araw ay may natanggap siyang email na pinapatawag siya para sa initial interview. Nakapasa naman siya sa initial interview kaya diretso na siya sa face-to-face interview sa mismong employer, kaya naman inayos na niya ang mga dokumentong kailangan. Hindi raw niya alam na piyesta pala ng San Juan nang mapadaan siya noong ika-24 ng Hunyo. Kaya laking gulat niya nang harangin sila ng ilang kabataang nasa 20 katao, may hawak na water gun, timbang may tubig, at hose. Nakiusap daw siyang huwag siyang basain dahil may interview siya sa trabaho subalit hindi raw siya pinakinggan at binasa pa rin. Sa malas, nabasa rin ang mga dokumentong ipapasa niya sa aplikasyon. Pinasiritan ako ng tubig sa mukha mula sa hose. At di pa sila nakontento. Binuhusan ako ng ilang timbang tubig. Kaya halos basang-basa ako. Yung hawak ko na envelope kung nasaan original requirements ko ay nabasa din, aniya. Halos mabura ang mga details ko kasi basang-basa. Ang ending, hindi nakarating sa interview ang anonymous member at hindi natanggap sa trabaho. Mas lalo pang nanlumo ang single mother nang malaman niyang lahat ng kasabayan niya sa batch ng mga aplikante ay tinanggap. Pakiramdam daw ng single mother ay gumuho ang lahat ng kanyang mga pangarap. Kaya mensahe niya sa mga taga San Juan, sana napasaya namin kayo. Napakalaking bagay po na makakaalis ako ng bansa dahil solo ko na binubuhay mga anak ko. Nakiusap ako, nagmakaawa, pero hindi kayo nakinig. Umiyak pero nagtatawanan pa kayo. Happy Fiesta! Yung isang araw na fiesta ninyo isang buong pangarap ko po ang naglaho.